Maraming pamilya ngayon at iba pang relasyon ang sinisira ng maling pagtutuon. Dati-rati ang sukatan ng malapit na pagsasama ay ang pagtira sa iisang bubong. Pero ngayon, kahit sa iisang bubong nakatira, eh kanya-kanya na ng mundo. Ang laki talaga ng pinagbago ng buhay simula nang nalulong sa gadget ang tao. Hindi naman maikakaila na malaki din ang naitulong ng gadget kung tama ang paggamit nito at kung marunong maglimit dito. Ang mga dati-rating hindi nagkikita ay maaaring mag-usap na animoy nandyan lang ang kausap dahil sa mga video calls. Isipin mo nga naman kung nag-pandemic at nag-lockdown tapos walang gadget at internet. Abay, paano na? Yung nasa kabilang side lang ng checkpoint, eh baka hindi mo na makilala kapag muling nagkita. Paano din ang pagtatrabaho kung wala ang mga gadget na nagsisilbing instrumento sa W F H o work from home? Tiyak na mas marami ang mawawala ng trabaho o kaya naman mas marami ang magkakahawahan sa sakit dahil maraming magpipilit na pumasok pa din sa opisina. Dagdag pa din dyan siyempre ang mga nag-aaral. Baka nga nagpaliban na lang ng pag-aaral ang mga bata kung walang online option sa pag-aaral. Napaka-convenient din kasi kung may research ka o may gusto kang matutunang gawin, eh andyan lang ang mga websites na makakatulong sa'yo. Kaya nga sabi ng iba, meron daw YouTube University. Dahil sa dami ng tutorials at kung ano-ano pang matututunan mula sa site na ito. Maging ang buhay espiritual ay nakinabang din sa gadget. Dahil sa paglimita sa kapasidad ng simbahan, e lumipat sa online ang mga worship services. Isipin mo na lamang kung wala mga ito. Tiyak na mas mahirap. Kaya lang, ang lahat ng ito ay dapat balansehin ng tamang paggamit at kontrol. Ang Biblia ay may paalala. Ang sabi ng Bible, Panginoon, paalalahanan niyo ako na may katapusan at bilang na ang aking mga araw, na ang buhay ko sa mundo'y pansamantala lamang. Paalalahanan niyo akong sa mundo ay lilisan. Paalala ito na maaaring sa kaabalahan sa mga hindi mahalagang bagay ay mawala na ang tao ng panahon para sa higit na mahalaga. Ang kaugnayan sa Diyos ay napapabayaan. Ang relasyon sa pamilya ay hindi na lumalago dahil madalas kahit magkasama ay hindi nag-uusap at wala ng panahon sa isa't isa. Minsan nga nakabakasyon na pero gadget pa din ang hawak. Magkakasama na pero parang magkakahiwalay pa din dahil wala sa isa't isa ang tuon. Hindi naman masama ang gadget ang paggamit nito, pero mahalagang alalahanin na may responsibilidad ka pa rin na gamitin ito ng tama at gamitin ang iyong oras at buhay ng tama. Huwag mong sayangin ang panahon sa mga bagay na maglalayo sa iyo sa mga lalong mahalaga sa buhay. Ang buhay ay may katapusan. Ang buhay ay pansamantala lamang. Alalahanin mo na kadalasan, ang kaayusan ng buhay at relasyon ay abot kamay lamang. Kung handa kang ang Diyos sa paggamit ng iyong panahon, ay parangalan. Asa ka pa?